Mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon pag-uusapan natin ang mga paraan na magpapa-in love sa isang lalaki. At kung handa na kayo lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan, mga ka-inspired, na magpapa-in love sa isang lalaki is magkwento sa kanya palagi ng iyong mga nararanasan. Yan ang unang paraan, ka-inspired, upang ma-in love sa iyo ang isang lalaki. Alam nyo, isa sa mga technique upang makuha mo ang loob ng isang lalaki, dapat pakita mo na pinagkakatiwalaan mo siya. Ikwento mo sa kanya ang mga nararanasan mo, at ang mga bagay na hindi mo na ikinikwento sa iba. Alam nyo, hindi man sa pag-aano, marami nang nahulog yan. Marami nang mga kalalakihan ang nahulog yan dahil pinagkakatiwalaan silang kwentuhan ng mga bagay-bagay ng isang babae. Kahit na ikaw naman eh, kapag ka palagi kang kinakwentuhan ng lalaki sa nararamdaman niya, hindi ba't para bang napapalapit ka din sa kanya? Since ang mga sikreto, ka-inspired, upang makuha mo ang loob ng isang tao. At ang lalaking mahal mo ay lagi mo kwentuhan ng mga nararanasan mo upang siya sa katagalan ma-inlove sa'yo, ka-inspire. Pangalawang paraan, mga ka-inspired, para mapa-inlove ang isang lalaki, minsan yayain mo siyang kumain at ikaw magbayad. Pangalawa, ka-inspired. Alam nyo, pagka ganyan ang ginawa mo, gaganda ang imahe mo sa lalaki. Sapagkat hindi lahat ng lalaki nakakaranas ng ganyan. At kung makaranas man lang kami ng ganyan, na may manlilibre sa aming babae, eh napakadalang sa buhay namin. At hindi lahat ng babae yung willing manlibre sa lalaki, ha. Kapag ka ganyan ka-inspired, maiiba ka. Lalaking mahal mo ay hahanga sa'yo. Lalaki na gugustuhan mo ay talaga namang mahuhulog ang loob sa'yo dahil ganyan ka. Kahit paminsan-minsan lang, ka-inspired. Yung ibang babae kasi dyan eh, gusto nila sila lang yung laging nililibre, mga Disney princess. Diba? Mga piling reyna. O, reyna ka talaga. Reyna ng katakawan. Dapat talaga, ka-inspired, paminsan-minsan, ikaw naman ang libre sa partner mo. O ikaw naman ang libre sa isang lalaki. Kung gusto mong magustuhan ka rin niya. O kung gusto mong ma-inlove siya sa'yo. O kung gusto mong mas ma-inlove siya sa'yo, ka-inspired. Paraan, ka-inspired, upang mapa-inlove mo ang isang lalaki. Biglang huwag magparamdam ng 4 na araw. Yung pang-apat na paraan, ka-inspired, upang ma-inlove sa'yo ang isang lalaki. Alam niyo, mga ka-inspired, marami nang nadali dyan. Marami nang nakuha dahil dyan. Sapagkat, ka-inspired, yung lalaki, na-realize ang halaga ng babae nung ito ay mawala sa kanya. Lalo na kapag palagi kayo nag-uusap. Nasanay siya na araw-araw kayong nag-uusap at may komunikasyon. Nasanay siya na palagi kang kasama, nakikita, at nakakamusta. Nasanay siya sa message mo, sa text, sa chat mo, sa call mo. Nasanay siyang lagi kayo nagbi-video call. Nasanay siyang palagi kayong may komunikasyon talaga naman, ka-inspired. At isang araw, bigla kang hindi nagparamdam sa kanya. Niho, niha, wala. Wala kang pasabi na bigla kang mawawala. Ngayon ang isang lalaki, ka-inspired, walang magagawa yan kundi mag-isip ng mag-isip ng mag-isip sa'yo.
At ang bagay na sobrang pag-iisip sa'yo ay siyang magpapahulog ng loob niya sa'yo. Alam niyo, mga ka-inspired, darating ang araw, alin man doon sa 4 na araw na yon, una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, maiisip niyang mahalaga ka. Totoo yan. Diba? Hindi ka na naman isang araw na wala, hindi ka na naman dalawang araw na wala, di lang tatlo, kundi apat. Sapat na ang 4 na araw upang mamiss ka niya ng sobra. Sapat na ang 4 na araw upang masabi niyang mahal ka na pala niya. Sapat na ang 4 na araw upang mabaliw siya sa'yo, sa kakaisip sa'yo, sa pagkamiss sa'yo, sa lungkot sa'yo. Sapat na ang 4 na araw, ka-inspired, upang maramdaman niya ang tunay mong halaga at importansya sa buhay niya. At kapag ka bumalik ka na, sigurado, ka-inspired, makikita mo, mararanasan mo, mararamdaman mo, maririnig mo mula sa kanya ang mga magagandang bagay patungkol sa iyo. Sa mga panahong yon, ka-inspired, ay talagang magiging masaya ka. At malamang sa malamang, malalaman mo totoo na minahal ka na niya. Maraming nahuhulog sa ganyang, ka-inspired. Bigla ka niyang magugustuhan ng todo. Sapagkat, ka-inspired, kahit sa sarili niya magtataka siya, bakit palagi ka pumapasok sa utak niya sa mga panahong nawala ka. Isa yun sa mga sikreto, ka-inspired, upang makuha mo ang puso ng isang tao. Bigla kang mawala ng kahit mga ilang araw upang makita niya ang halaga mo. Isa yun sa mga sikreto upang mapa-inlove mo ang lalaking mahal mo, ka-inspired. Pang-apat na paraan, mga ka-inspired, upang mapa-inlove ang lalaki, maging concern palagi sa kanya. Pang-apat, ka-inspired, na paraan at sikreto upang ma-inlove sa'yo ang isang lalaki, maging concern ka palagi. Alam nyo, isa yun sa pinakatotoo eh. Kasi kung sino yung laging concern sa atin, kung sino yung laging nag-iisip ng maganda sa atin at laging nag-aalala, laging sabihin natin may pakialam sa ating kalagayan, eh, napapagaan yung loob natin doon. Napapalapit tayo doon. At nagugustuhan natin yon. At sa hindi malamang dahilan ay mas gusto natin siyang kasama kaysa iba. Mas gusto natin siyang kausap kumpara sa iba. At di mo namamalayan, nag-i-invest na nag-i-invest yung tao na yun sa'yo ng kanyang oras at panahon dahil sa talaga namang, ka-inspired, mas nagugustuhan ka na niya. Magpakita ka palagi ng concern sa taong mahal mo. Talaga namang, ka-inspired, imposible na hindi ka niya magustuhan sa bagay na yan. Lalo na kung consistent ka sa pag-iisip ng mga magagandang bagay sa kanya, para sa kanya, para sa kalagayan niya, at mararamdaman niyang espesyal siya sa'yo, talaga namang, ka-inspired, imposible na wala yang maramdaman sa'yo. Dahil sa buhay ng lalaking yan, ay hindi lahat ng tao ay ganyan sa kanya. Hindi lahat ng tao kayang iparamdam yan sa kanya. Hindi lahat ng tao kayang sabihin yan sa kanya, ipakita yan sa kanya, yung mga bagay na yan na concern ka, maging concern ka palagi sa kanya. Sa boyfriend mo, sa mister mo, upang mas lalo kang mahalin. Sa lalaking nanliligaw sa'yo, sa lalaking nagugustuhan mo, sa lalaking lihim mong minamahal. Maging concern ka sa bagay na yun sa kanya o sa anumang bagay sa buhay niya. At ang lalaking yan, ka-inspired, ay magugustuhan ka sa tagalan, ay mai-inlove sa'yo yan. Panigurado yan, ka-inspired.
Panlimang paraan, mga ka-inspired, para mapa-inlove sa lalaki, ipagluto siya paminsan-minsan. Panlima, ka-inspired. Kahit paminsan-minsan lang, ka-inspired, sigurado ako kung may boyfriend ka, kung may asawa ka na, mas lalong mai-inlove sa'yo. Diba? Hindi lang dahil sa kailangan magluto araw-araw, kundi pagluto mo siya ng special na para lang sa kanya. Lalo kung mag-boyfriend pa lang kayo, hindi pa naman kayo mag-asawa, pagluto mo siya. At sabihin natin na, kunyari, may nagugustuhan ka, ipagluto mo rin upang ma-inlove sa'yo. Inspired, bakit ganun? Alam nyo, hindi sa hindi malamang dahilan, ay nai-inlove ang mga kalalakihan sa mga babae na ipinagluluto sila. Inspired, parang imposible naman yata yan. Totoo yan, inspired. Marami nang nahulog sa ganyan eh. Lagi siyang binubusog ng babae, lagi siyang nililibre, o lagi siyang ipinagluluto, lagi siyang pinapakain ng masasarap. Talaga naman, mai-inlove sa'yo yan. At sa katagalan, baka ikaw na ang kainin niyan. Sa mga sikreto upang mapa-inlove sa'yo sa lalaki, makuha mo ang puso niya, makuha mo ang interest niya, tumaas ang attraction niya sa'yo, at ma-inlove siya sa'yo, ka-inspired. Paano paraan, mga ka-inspired, para mapa-inlove sa lalaki? Dapat nandun ka madalas kung nasan siya. Pang-anim, ka-inspired, na sikreto at paraan upang mapa-inlove sa'yo sa lalaki. Base sa pag-aaral, ka-inspired, kung gusto mo na tumaas ang attraction sa'yo ng isang tao at ang kanyang interest sa'yo, dapat kung asan siya ay lagi kang nandoon upang palagi ka niya nakikita. Paano ka niya magugustuhan? Paano siya magkakaroon ng interest sa'yo? Paano siya ma-attract sa'yo kung hindi ka naman niya palagi nakikita? Di ba? Sa mga ano pa lang yan ha, sa mga hindi pa magkasintahan ha, sa mga wala ano pa, hindi pa magkarelasyon. Kunyari, may crush ka, may nagugustuhan ka. Di ba? Kung nasaan siya, dapat andun ka madalas. Huwag ka na masyadong obvious, di ba? Alamin mo kung saan siya hilig pumunta, di ba? O sa gym, punta ka doon. Kung saan siya nag-gym. O kung saan yung tambayan niya. Kung saan siya pumupunta, di ba? Napakahalaga niyang ka-inspired. Base sa pag-aaral, ka-inspired doon, mapapansin at mapapansin ka niya. Kailangan kasi napapansin ka niya eh, para magkaroon siya ng interest sa'yo, para ligawan ka niya, para magkaroon siya ng motibo sa'yo, para may maramdaman siya sa'yo. Paano mangyayari yun kung hindi naman kayo palagi nagkikita, di kayo palagi nag-uusap, di kayo palagi magkasama? At pagkakataon man rin kapag naging close kayo, dahil lagi nga kayo nagkikita, kunin mo yung FB niya, o baka maging FB friends kayo, text, text, text mate, di ba? Magkuhaan kayo ng number. Pagkakataon na yun, mas lalo na maganda, di ba? E, paano mangyayari yun kung di naman kayo nagkakasama at nagkikita? Kaya kung nasaan siya, yung crush mo, sikapin mo, yung lalaki na nagugustuhan mo, yung lalaki na titipuhan mo, kung nasaan siya, sikapin mo, andun ka. Ganon talaga, girl. Di ba? Eh, wala, ikaw yung may gusto sa kanya, wala naman siyang gusto sa'yo sa umpisa eh. Kailangan magpakita ng konting motibo. Kailangan magpapansin ng konti. Di ba? Ganun talaga.
Eh, pero na lang kung ikaw yung nagugustuhan kanya niya, may gusto rin siya sa'yo, wala kang masyadong problema doon. Baka yung pa maghabol sa'yo. At bukod doon, kailangan mo mag-self-improve. Magpaganda, magpa-sexy. Upang kung nasan siya at nandun ka, makikita niya kung gaano ka kaganda at ka-sexy. Hindi ka mahihirapang makuha ang interest niya. Hindi ka mahihirapang makuha ang attraction niya. Maganda ka na, palagi ka pa niya nakikita. Sexy ka na, palagi ka pang andun kung nasan siya. Sa isang mga paraan upang magustuhan at ma-inlove sa'yo sa lalaki, kaya inspired. Pampitong paraan, mga inspired, upang ma-inlove sa'yo sa lalaki, palaging tagalan ang pag-reply sa mga message niya. Pampito, ka-inspired, na paraan upang ma-inlove sa'yo sa lalaki. Ka-inspired, bakit naman ganun? Alam niyo, mga ka-inspired, marami ng pag-aaral yan. Kapag matagal ka mag-reply, mas lalong nag-i-invest sa'yo sa tao. Nag-i-invest siya ng pag-isip sa'yo. Nag-i-invest siya ng oras sa paghihintay sa reply mo. Nag-i-invest siya, nagwa-wonder siya sa pag-iisip nung bakit ang tagal mo mag-reply, hindi niya napapansin, nahuhulog na pala ang loob niya sa'yo. Sa dami ng pwede niyang gawin, sa dami ng pwede niyang i-message, ikaw pa rin ang hinihintay niya. Alam niyo, natural kasi sa mga tao, lalo sa mga Pilipino, na maghintay. Matyaga tayong maghintay. Kahit pa sa message, text or chat man yan. Lalo na kapag sabihin natin, ka-inspired, na may something na sa inyo o may MU na kayo, di ba? Kahit mag-boyfriend-girlfriend na kayo, o boyfriend-girlfriend, o mag-asawa, tas matagal ka mag-reply. Kahit magalit pa yan, kahit naiinis pa yan, mas lalo yang nahuhook sa'yo. Hindi man halata. Oo, ka-inspired, nabibigyan mo ng emosyon nabibigyan mo ng roller coaster ng kanyang emosyon eh. Na hindi lang puro sweet, hindi lang puro saya. Minsan, iniinis mo siya. Dapat balance yan eh. Mas lalo yung mai-in love sa'yo. Siyempre, hinihintay ka niya, tapos nagagalit siya, di ba? Isipin niya, may impact ka talaga sa buhay niya. May halaga ka sa buhay niya. At kung sabihin natin textmate pa lang kayo o chatmate, tagal mo mag-reply, mas lalo yung mahuhook sa'yo, lalo yung ma-in love sa'yo. Isipin niya, hindi ka patay na patay sa kanya. Hindi ka baliw na baliw sa kanya. Na meron ka pinagkakabisihan na hindi ka available palagi sa kanya. Na hindi mo siya masyadong mababalidate. Kasi pag mabilis kang mag-reply, lalaki ulo niya, isipin niya, pogi niya. Diba? Hindi mo siya masyadong mapapalaki ulo niya. Kasi pag mabilis kang mag-reply, isipin yun, easy to get ka. Na wala ka lang ginawa kundi makipag-message, makipag-chat sa kanya. Na wala kang ginagawa sa buhay mo, low value ka. Diba? Ang mga high value, ka-inspired, mga babae yan na matagal mag-reply dahil marami ang pinagkakaabalahan sa buhay. Yun dapat ang isend mo sa utak niya, na isa kang high value na babae, kaya medyo tagalan mo ang pag-reply sa mga message niya upang isipin niya na high value ka nga dahil marami kang ginagawa. Isa kang high value na walang masyadong pakialam sa kanya. Isa kang high value na walang masyadong paki sa kanya. Isa kang high value na hindi atat sa lalaki. Isang high value na babae na hindi lahat ng oras inuubos sa chat, sa text. Isang high value na babae na hindi naghahabol at nababaliw sa lalaki. Isang high value na babae na hindi laging inuubos ang oras sa pakikipag-usap sa lalaki. Isang high value na babae, ka-inspired, na okay lang kahit na sabihin natin hindi sila nag-uusap ng lalaki. Dapat yun ang ipakita mo sa lalaki, ka-inspired, hindi yung napakabilis mong mag-reply, Na akala mo wala ka ng ibang ginagawa sa buhay mo kundi puro love life, o puro pakikipag-date, o puro pakikipaglandian, o puro pakikipagkiligan. Dapat ka-inspire, ipakita mo sa lalaki na isa kang high value na babae na matagal mag-reply. Sapagkat ang mga high value, ka-inspire, maraming iniisip, ginagawa, kinakausap na iba, at hindi lang siya, ka-inspire. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, click niyo po yung subscribe, mga ka-inspired, click niyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, message lang po sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. At pakichat ako, ako po mismo ang siyang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!